Yes, there might be a change of position.
Mm, mm.
Yung positioning, baka magbago yan.
Mhm, mhm.
Na yung saka maski yung mga advice ng mga nakapaligid sa kanya, baka magbago yan.
Mm.
Dahil makikita na nila na seryoso talaga ito, na nakikita nila na may konkreto nang nangyayari.
Mm, mm. Mm.
Gusto ba nila ng hustisya? Hindi pwedeng sabihin nila hindi nila gusto ng hustisya.
Mm.
Eh, kaya nga pinut up yung ICC and Rome Statute na yan para dyan sa mga ganyang mga sitwasyon na either hindi kaya o nag-aalinlangan o ayaw.
Mm. Mhm. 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 Hindi gumugulong, mm, mm.
Ayaw, yes, ayaw gumalaw. At meron tayong isang international independent tribunal na pwedeng magsaklolo doon sa local, sa domestic authorities na nag-aalangan for whatever reason.
Mm. Mm. Hmm. Mhm, hmm.
And dahil masyad malakas yung subject ng investigation and the political situation nga of a particular country.
Mm.
So kasi hindi naman estado ang iniimbestiga o hindi gobyerno ang iniimbestiga ng ICC, kundi yung tao mismo, yung mga individual perpetrators.
Mhm. Hmm. Personalidad.
So bakit matatakot sila na hindi naman, wala naman isisisi sa estado ngayon, sa gobyerno ngayon, insofar as the ICC proceedings are concerned, kundi yung tao lang na mga responsable ng drug war killing. So change of position is always a possibility.
Mhm.
And in fact, that is my fearless forecast na
Mm.
Yan.
'Yan, oo.
magbabago yung galaw, yung pananaw, yung posisyon ng BBM administration kung meron ng konkretong resulta yung ICC, lalo na kung meron ng
Mm. Yan, hmm.